Magandang Miyerkules sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules na rin pero madaling araw, no? Alauna ng umaga na dito sa Los Angeles. Pauwi na po ako bukas, no? Meron po akong stopover sa Seattle bago San Francisco. So baka kaya ko pa po bukas mag-Spox Hour at susubukan ko malapit na sa takdang oras natin ng mga 8:45. Ibig sabihin, wala nang tulugan bukas para pagdating ko sa Pilipinas, adjusted na ako sa oras. Pero syempre, dahil hindi tayo nakapag-Spox Hour kahapon, well, ngayon po ang ating Spox Hour, Miyerkules, no? At saka maaga po dyan sa Pilipinas. Now, nabalitaan na natin na kaya pala nagbagong ihip ng hangin pagdating sa ICC at ngayon ay parang makikipagtulungan na si PBBM ay dahil dun sa marites na nakuha niya sa mga military na nakipag-usap daw si FPRRD tungkol sa DSTAB sa kanila. Siyempre, ang paniwala ko ay marites lang po yan. Dahil bakit naman gugustuhin ni FPRRD yun? Eh kapag natanggal si PBBM sa hindi constitutional na pamamaraan, mawawalan din ng mandato si VP Sara. Hindi naman gagawin ng ama yan sa kanyang anak, no? Na mawawala yung kanyang demokratikong mandato sa kanyang anak para mamuno bilang vice presidente. Pero gayunpaman, nakita naman natin na sa script na nangyari sa SMNI, nagpasa ng resolusyon ng Kamara, umakto ang NTC. Maski walang bisa yung resolusyon ng Kamara dahil hindi naman inaktuhan ng Senado. Dapat concurrent, dapat Senado at Kamara ang parehong boboto para magkaroon ng legal na bisa ang resolusyon ng Kongreso. Pero nakita natin yan, na miski Kamara lang yan, yun ang ginawang dahilan ng NTC para masuspend ang SMNI. Kaya nga ang prediction natin, ganyan din ang mangyayari pagdating sa kooperasyon sa ICC. Bagamat tanging Kamara de Representante lang ang nagpasa ng resolusyon para makipagtulungan ang gobyerno sa pag-iimbestiga kay FPRRD at kay VP Sara. Tandaan niyo po ha, mayor din si VP Sara sa Davao nung panahon na iniimbestigahan ng prosecutor ng ICC ang death squad, no? Eh, habang sakop po yung panahon na yan, ay po pwedeng makipagtulungan nga at makipag-cooperate ang gobyerno ni PBBM sa ICC. Now, pag sinabi nating pagtutulungan o kooperasyon sa ICC, ano bang ibig sabihin nito? Well, alam niyo po, bagamat hukuman ng ICC, ang totoo niyan, eh nakasalalay siya sa kooperasyon ng mga estado. Uulitin ko po ha, dahil umalis ang Pilipinas sa ICC noong 2018, nagkaroon ng bisa ang pag-alis niya matapos ang isang taon, 2019. At dapat nagsimula ng investigasyon, preliminary investigation ang prosecutor ng ICC between 2018 and 2019. Kasi kapag epektibo na yung pagbibitiw sa ICC, wala nang obligasyon makipagtulungan.
Ang problema, mga kaibigan, eh merong desisyon nga yung pre-trial chamber at appellate chamber ng ICC na nagsasabi na ang kinwestiyon lamang ng Pilipinas ay yung tinatawag na admissibility. Kung ang lokal na hukuman ay bukas at pwedeng litisin ng mga krimen na dinadala sa ICC. Pero ang sabi ng ICC, dahil ito lang ang kinwestiyon ng Office of the Solicitor General ng Pilipinas, inaamin niya na merong jurisdiction. Now, meron pong pagkakataon na questioning pang jurisdiction, pero dapat makulong muna ang mga nasasakdal. Yan po yung tinatawag na confirmation of charges. Pero alam mo, malabo na po yun dahil hindi naman tayo papayag talaga na makarating sa Hague at mahuli ang presidente at si VP Sara. So, dahil wala nga pong sariling mga pulis at process servers ang ICC, nakasalalay ang kanilang imbestigasyon at pag-aaresto sa mga nasasakdal sa estado na naging member or miyembro ng ICC. Now, ano yung mga bagay-bagay na kinakailangan ng kooperasyon? Well, gaya po ng piskal dito sa Pilipinas, number one, service of summons sa mga testigo ng prosecutor. Dito po, meron tayong process server, minimail yan at by registered mail. No? At kapag hindi umapir sa piskalya, deemed waive yung kanyang preliminary investigation. Isa po yan sa kinakailangan ng ICC na kooperasyon. Kinakailangan isang process server na bibigyan ng otoridad ng DOJ ang magsisilbi ng summons sa mga testigo. Pangalawa, yung subpoena ad testificandum, yung mga dokumento na kinakailangan dalhin ng mga testigo, kinakailangan ma-serve din po yan ng process server na bibigyan ng otoridad ng Department of Justice. Yung Department of Justice po ang specified na ahensya na makikipagtulungan sa ICC. Bagamat lahat ng request for cooperation po ay dadaan pa rin sa Department of Foreign Affairs. Pero hindi naman po linya kasi ng DFA ang pag-iimbestiga ng mga kasong kriminal. So dadaan po yan sa DOJ. So, summons sa mga testigo, summons ad testificandum para kunin ang mga records. At saka syempre, summons para dalhin ang mga physical evidence. So, kinakailangan din po yan na yung physical evidence ang kukuha ay yung lokal na otoridad, PNP or NBI, at padadala doon sa lab o di naman kaya sa ICC. Pero siyempre, ang pinaka-importante dyan, eh kapag nagkaroon na ng warrant of arrest, kinakailangan maaresto yung mga nasasakdal. At sinong aaresto dyan? Pulis Pilipinas. Pwede pong Pulis Pilipinas, pwedeng Hukbong Sandatahan, pwedeng National Bureau of Investigation. Yan po ang pinaka-importanteng aspeto ng investigasyon. Bakit? Kasi nga, ang sabi ko eh, nasa loob na ng Pilipinas ang mga investigador. Nag-i-interview na sila ng mga witnesses. Yung mga abogado na nagre-represent sa mga di umano'y mga biktima, meron ng mga affidavit at sinabit na at sinabihan na sila kung paano dapat ipresenta ang kanilang mga affidavits para nga masustain yung finding na merong probable cause doon sa stage ng preliminary investigation na hindi naman po nagkakaiba sa Office ng Fiscal dito sa Pilipinas. Pero ano po pagkakaiba ng PI sa Pilipinas at preliminary investigation sa ICC? Well, unang-una po, hindi siya statutory right. Dito sa Pilipinas, karapatan ng nasasakdal na dumaan sa proseso ng preliminary investigation para yung mga walang ebidensya, hindi na maaaksaya ang pera at panahon sa pagharap o pagbibigay ng depensa sa hukuman kung hindi naman magwawagi ang ating mga piskal sa hukuman. Ngayon nga ay pinataas pa. Likely success of conviction, hindi lang probable cause. Mas mataas pang hinahanap ng mga piskal ngayon kasi kung probable cause, pwede pang matapon yan for reasonable doubt or for lack of evidence. Now, hindi talaga magagawa ng ICC ang pag-aresto kasi walang pulis ang ICC. So dyan po talaga pinaka-importante ang kooperasyon. Yung investigasyon kasi, po pwedeng tuloy-tuloy na. Unang-una, hindi naman kinakailangan isamon pa ng ICC yung mga testigo. Nagboluntaryo na nga sila. Nagpunta na sila sa Hague at pabalik-balik na ilan sa kanilang mga abogado kasasubmit ng mga affidavits. Kasi affidavits lang naman po yan. The basis of affidavits, eh, magdedesisyon na kung merong probable cause. No? So, ang talagang importante sa kooperasyon, yung paghuli. At dyan nga po talaga magkakagulo. Hindi naman po ako nagsabing una niya, no? Sinabi na yan ni Senator Imee Marcos na talagang magkakagulo kung talagang magko-cooperate ang Pilipinas ICC dahil ibig sabihin niyan, abay pulis Pilipino pa, NBI or hukbong sandatahan pa ang mag-aaresto sa mag-amang FPRRD at VP Sara. Dahil nga, kung wala naman silang pulis, hindi sila maaresto. Ang mga Amerikano naman, hindi po pwede mag-aresto. Bakit? Eh, hindi nga sila miyembro ng ICC eh. Bakit naman pagkalaban nila, eh sila ang papasok at aaresto, eh samantalang sila mismo ay hindi miyembro. In fact, ang Amerika po, nagkaroon pa sila ng batas na kapag ang isang Amerikano ay linitis ng ICC, merong otoridad ang Amerika na lusubin ang Hague Amsterdam. Mantakin niyo yan. Magpapadala ng hukbong sandatahan ng Amerika kapag isang Amerikano ay kinulong at linitis ng ICC. Pero tayo nakakalungkot dahil nagbago nga ang tono ng ating presidente mismo, bagamat inamin niya nung una na talagang labag sa soberenya kapag pinayagan natin na ang ICC magkaroon ng jurisdiction, aba ngayon ang tono po ay pag-aaralan. Yan nga po ay dahil nga doon sa sinabi ko na parang naniwala si PBBM sa Marites na sana naman ay ma-realize niya ay walang katotohanan.
So, sa level ng investigasyon, service of summons para humarap ang mga testigo, service of summons ad testificandum para dalhin ang mga dokumento, tsaka siyempre yung other physical evidence at ang pinakaimportanteng kooperasyon ay yung pag-aaresto sa mga nasasakdal at kasama na po dyan, dahil kasama sa investigasyon, kung magkakaroon ng sapat na ebidensya para sa probable cause ay si dating Presidente PRRD, VP Sara, Bato de la Rosa, baka pati po si Senator Bong Go. Well, kaya nga po nakakalungkot kung totoo talaga yung balita na makikipag-cooperate na tayo. Pero ang sabi ng aking bubwit, eh pagdating daw ng kalagitnaan ng January, eh magkakaroon ng denial si PBBM na wala siyang kinalaman doon sa kooperasyon na yan. Bagamat, talaga naman po alam ko na naririyan na yung mga puting mga abogado at abogada galing sa ICC na nakikipag-ugnayan na sa mga abogado ng di umanong mga biktima na nagrereklamo sa ICC. So sana po nakapagbigay tayo ng dagdag kaalaman, no, kung ano yung kooperasyon na kailangan ng ICC para madakip si FPRRD at VP Sara. Pero unang-una, uulitin ko, sana nga po marites lamang yung sabi ng aking bibwit na mukhang makikipagtulungan na si PBBM. At sana po number 2, eh magising naman tayo, no, mga sambayanang Pilipino, na talagang masyadong malalapastanganan ang soberenya ng bansang Pilipinas bilang isang independenteng bansa, kauna-unang republika sa Asya, kung hahayaan natin ang dayuhan ang maglitis ng mga kapwa Pilipino natin para sa mga krimen na dito sa Pilipinas nangyari sa panahon na hindi na tayo miyembro ng ICC. Tignan po natin ang mga say ng ating texters na pinakaimportanteng bahagi ng ating Spox Hour. Colette Ramirez Suzuki, take care po, attorney, sa pag-uwi sa Pilipinas. Hayaan niyo po, we will take care. Corazon Ostero, attorney, parang pumayat ka po. Opo, medyo 8 kilos na po ang nawala sa akin. Exercise po at diet. Benjamin Malumag, iisa lang rason dyan, attorney, si Romualdez gusto ni Liza maging presidente sa 2028 at si Sandro sa 2034. Ayaw nilang ibigay kay Sara ng 2028 presidente. Ay, bago po tayo papatulog, shout out po for new parents of baby girl John Daryl Salaum and Janine Cruz. Congratulations, John Daryl Salaum and Janine Cruz. Congratulations on your baby girl. Okay? Si Reyes Elnora, Happy New Year, Attorney Roque, watching from Paris. Naku, napakaganda dyan sa Paris. Alam nyo, may mga mabait na mabait na pamilya dyan sa Paris, no? Balali Ginaw, attorney, sabi ng DJ, wala daw ICC na nakapasok sa Pinas. Kung meron daw po, sigurado po na malalaman yan.
Nako, hantayin niyong bumalik ako, iisa-isahin ko mga pangalan ng mga puti na pumasok sa Pilipinas. <laughs> Lalo na yung mga Europeans. James P. Andrada, sabi po sa ibang TV station, may residual obligation ng Pilipinas ICC. ICC can investigate but government will not cooperate. Mali po yun. Pati yung pag-investigasyon po, tanging mga Pilipino lang ang may karapatan. Period. Dahil hindi na nga po tayo miyembro ng ICC. The Silent Generals, kaya ginawa nilang palihim dahil sa pansariling political interest at hindi para sa justice kuno ng so-called war on drug victims. May traidor sa bayan. Chrissy Gamboa, gumagawa lang talaga ng butas yung mga kalaban. Pera-pera ang gagamitin ng mga kalaban ng mga Duterte. Kaya nga po dapat talaga mapawalang bisa yung additional 400 billion na unprogrammed funds na kinakailangan aproba ng presidente. Mantakin nyo, meron na siyang mga 2.6 intelligence, hindi lang pala 2.6, 3 billion na intelligence at confidential fund, meron pang additional 500 billion para bilhin ang loyalty ng kung sinong dapat bilhin. Kasama na po siguro dyan, kilala niyo na, yung mga mandirigma. Chris, si Mimi Kulit, naalala ko noon, Erap time na inaresto siya, tuwad ang service car ng ABS-CBN. Try nilang galawin ang mag-ama, gulo ang kalalabasan. Sayang boto ko. Anyway, loyalista ako, DBBM. Okay, thank you, Mimi. Freddy Dinglasan, 1234, Pangulo natin, wala isang salita. Joseph Magpuyo, kung matuloy man ang kasong iyan, which I don't think so, dyan natin makikita kung gaano kagaling ang mga Filipino international lawyers kung paano i-defense ang mga nasa sakdal. Ang punto po doon, hindi dapat na humarap sila sa mga dayuhan. Kung may kaso ang mga naniniwalang sila ay biktima ni Presidente Duterte, dito sila sa Pilipinas maghain ng kaso. Elena, nakakalungkot at nakakainis po ang mga nangyayari, pero kung sakaling ipipilit nilang dakipin si PRRD, diyan nila makikita ang galit ng mamamayan, mga diktador at magnanakaw. Protect PRRD and Sara. Okay, Naignis H. Og NCHDNIS. Attorney Roque, ang dami pa revelasyon ni Miss Sass kahapon sa live ni Miss Maharlika about sa mga pinaggagawa ng First Family nung dinala siya ni RJ Nieto sa Benguet Rest House nung close pa sila. Ang revelasyon ni Miss Sass is sa pagnenegosyo daw nila, pangungurakot, pakikipagkaisa daw sa NPA, pagbawi sa mga kinuha daw sa kanila nung napalabas sila sa Pinas at iba pa. Well, hindi ko po napanood yun, no? Pero hahanapin ko po ang video niyan. Okay?
Reyes Elnora, I always watching your vlog, attorney, kahit hindi live. Salamat sa pag-discuss, at least na-educate ang taong bayan. Pero live po tayo ngayon kasi nga po, pauwi pa lang ako ng Pilipinas at madaling araw dito sa Los Angeles. Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Spox Hour, no? Alam niyo naman po, ang paninindigan natin, dapat merong malayang pananalita, malayang pag-iisip para lahat ng ating mga mamamayan may sariling paninindigan sa mga issue na nakakaapekto sa kanilang mga buhay. Maraming salamat po muli at sa muli nating pagkikita, ito po inyong Spox Harry na nagsasabing, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!